Good morning guys, mga kasari, kapwa kong tendera. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. And don't forget to hit the notification bell para no, manotify po kayo sa mga bago kong ina-upload na video. For today's video guys, ay magsishare ako sa inyo sa bago kong nabili sa my Shopee. Shopee po ito galing ang aking nabili. Bumibili po ako ng bubbles. Alam niyo yung mga um, palaro ng mga bata, yung hipan mo lang ang yung parang straw siya, pero nasa gitna ang bilog. Kapag hipan mo yan, meron po siyang uh, lumabas na bubbles. Ayan po. Yan po ang binibili ko. Tatlong box po ang aking binili. Ang pangalan niya ay Gongchupa. Ayan po, Gongchupa ang kanyang brand na binili ko. Meron po siyang thirty pieces sa isang box. Uh, tatlong box po ang binili ko. Bali, uh, ninety pieces lahat ng binili ko. Ayan. Ngayon guys ay uh, araw ng mga Kapaskuhan at uh, maraming pera ang mga bata ngayon. Kaya naisipan ko na bumili ako dito uh, para uh, ma ang dawal, ang, anong tawag dito? Lahat ng pera ng mga bata ay dito mapunta sa aking tindahan. At gan, ganun pa man na kahit maliit lang ating tindahan, ah, mag-isip lang tayo kung anong patok sa mga bata dahil ang mga bata guys ay dyan po tayo makakuha ng mga ah, yung mga sinsilyo, yung coins, yan po. Dyan po tayo makakuha ng mga coins sa mga bata dahil ang mga bata guys, mga kasari, meron po silang maraming coins dahil kapag uh, manghingi sila ng pera sa kanilang mga ama at ina, coins po ang kanilang uh, hingiin. Kaya Naisipan ko at nakikita ko sa mga bata noon, noong taong twenty twenty-two, maraming bata na maglalaro ng mga bubbles at nakita ko sa Shopee na uh, hindi po siya, mura lang po siya at malaki din ang kaniyang batol. Kaya uh, binili ako agad. Bumili ako agad sa may, uh, sa Shopee. Yan po. At samahan niyo ako mag-unboxing. Pasensya na po guys, isa lang kamay ginamit ko dahil ang isa ay nag-video. Ako lang po ang nag-video sa videong ito. At uh, tatlong box. Napakaganda po nitong pagbalot dahil ah, isa-isa po niya ang kaniyang mga uh, box. Bali, ito po guys, ang nakita nyo, palabunutan po ito. Bumili din ako ng palabunutan dahil gumagawa ako ng palabunutan. Next video ko, abangan nyo na meron pa akong palabunutan na ginagawa. At ngayon, ang ipapakita ko sa inyo, yung lang ang aking nabili na uh, bubbles po ito ang pangalan dito sa amin. Yung mga bata na magtanong, ate, meron po ba kayong bubbles? Yan po. Yung hipan mo lang at meron siyang uh, bilog sa gitna at gumagawa po siya ng bubbles kapag hinipan mo. Yan, iba't iba ang color nitong mga nabili ko. Napakaganda. Meron po siyang uh, yung takip niya. Meron po siyang martilyo, yung hammer, at saka yung screwdriver. O yan po, screwdriver ba ito? At sa amin, tawag dito ay katala. Meron po siyang ganyan. Ah, napakaganda. Hindi po siya ah, iisa ang kanilang takip. Ayan po, iba't iba po ang takip at iba, iba, iba't iba din ang kulay ng mga nabili ko. Meron po siyang green, ah, yellow, pink, at saka blue. Oh, blue yata. Wala nang violet. Ah, walang violet dito. Green, yellow, at saka blue at pink ang kulay nitong mga bubbles na nabili ko. Ayan po guys. Ah, napakaganda po nitong aking nabili. Malaki po ang tubo nito guys. Ang aking puhunan dito ay four hundred thirteen. Napakaganda po nito ngayon dahil may free shipping po sila, pero sa amin ay malayo. Kaya may discount lang ako. Ang aking shipping fee, uh, bali one hundred. At nag-less sila ng sixty, uh, forty na lang ang aking na uh, delivery fee. Kaya total sa lahat ay four hundred thirteen. Ah, kasama na po yan ang palabunutan. Um, kaya dito guys, ang aking puhunan dito, nasabi ko na four hundred thirteen. At ang ating benta kapag ubos na ang lahat ay nine hundred. Yan po. Ang aking benta dito sa kada isa ay ten pesos. Yan po, ten pesos dahil meron po ako noon ay nagtitinda rin ako, pero kalahati lang dito sa aking nabili ay five pesos. Ayan po, five pesos ang aking uh, binta. Ngayon ay parang uh, dalawa na siya, malaki na siya. Malaki, mataas na po. Kaya ibininta ko po siya ng ten pesos kada isa. Kaya meron po tayong four hundred plus ang aking um, kita dito sa aking panindang ito. Ah, sa gusto po itong bumili, paki, ah, ah, anong tawag dito, pakitingin sa inyong Shopee. Ah, marami po silang mga free at mga mura ng mga paninda sa mga bata. Ayan po. Makita ninyo na, yan, magaganda po siya. Magaganda dahil iba't iba ang kulay at ang takip niya ay iba't iba rin. Napakaganda po niyan. At sa tatlong box, kapag maubos ito sa aking tindahan, bibili ako agad ulit. Ayan. At sa amin guys, marami ang mga bata. Kapag meron silang makitang bago, ayan, mauubos agad. Ayan, nakita niyo guys na yung binuksan ko. Ang tawag dito, ah, ayan, ip- ipinalabas ko na lang siya. Ayan, nakita niyo guys, napakaganda po ang mga kulay sa aking nabili. Yan po. Ang pangatlong box, ito na po. Um, Binuksan ko na. Napakaganda ngayon guys ang Christmas. Maraming pera ang mga bata ngayon. At tayo ay mag-isip kung ano man ang ating ipaninda para sa mga bata. Ayan, nakita nyo guys. Ayan, napakaganda na po ito. Ah, ayan, ninety, ninety pieces lahat yan. Ayan po. Pasensya na po na parang natagalan ko pa itong binuksan. Maulit ko na mag-isa lang po ako at wala akong gunting na para ikat ang aking mga uh, gustong igupit. Ayan po. Yan. Meron po siyang pink, blue. Ayan po na ipakini, ipakita ko ulit ang aking palabunutan. Ayan. three hundred sixty pieces ang laman nito sa isang pad. At marami po akong binili dito, parang anim na pad ang ginamit ko. Uh, binili ko. Ayan, anim na pad. Pero meron siyang six hundred. Pero hindi ko na siya uh, binili. Ito lang po ang three hundred sixty ang binili ko. Kaya guys, maraming salamat po sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo ang aking video. Don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga uh, subscriber ko at sa yung mga naniniwala sa aking mga share. At sana nagustuhan niyo. Paki-like na lang at share na rin ang aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas.